Narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. Panukala na naglalayong magsagawa ng plebisito sa Sulu para pagbotohan kung nais nilang bumalik sa B A R M M o kung gusto nilang tuluyan ng humiwalay sa rehiyon, inihain ni Senator Miguel Zubiri. Serbisyo ng PhilHealth hindi mababawasan, mas dadami pa ang magiging serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Malaking budget allocation sa DepEd, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa gitna ng nangyaring pagtapya sa pondo nito para ngayong twenty twenty-five. Local government units tatanggap ng thirty-five percent mula sa National Tax Allocation o NATA pagsapit ng taong twenty twenty-six. Probisyon hinggil sa fees at charges ng mga kooperatiba, public transportation, maritime transportation, edukasyon at public works, hinimay ng Ways and Means Committee sa pagpapatuloy ng deliberasyon ng proposed Bangsamoro Revenue Code. Public hearing hinggil sa proposed Bangsamoro Gender and Development Code, umarangkada na sa iba't ibang parte ng B A R M M. Maguindanao del Norte Provincial Government tinanggap ang parangal bilang Most Competitive Province sa fifth Cities and Municipalities Competitiveness Summit, Best Among Creative B A R M L G Us. Apat na parangal tinanggap naman ng L G U Datu Odin Sinsuat sa fifth Cities and Municipalities Competitiveness Summit, Best Among Creative B A R M L G Us. At Northeast Monsoon magdudulot ng light to moderate rainfall. Easterlies dala ang fair weather conditions sa Visayas at Mindanao. Shear line dala ang mataas na tsansa ng pag-ulan. PAGASA walang minomonitor na L P A sa loob at labas ng P A R.
Hindi naman pwede na we just uh, kan, decommission na wala, wala naman. Kailangan masunod kung ano yung proseso.
We are talking about here eighty billion a year. Every individual in the whole region of B A R M wants development, and that's the reason why we ratified the, the B O L. That was the dream of each and everyone living in the Bangsamoro.
Gusto kang paalisin sa kabila ng sinsero na pagmamahal.
Panahon na ba para reviewin at patibayin ang mechanism na sumasaklaw sa galaw ng A F P at M I L?
Para maging isang dominant political party ang Partido Federal ng Pilipinas.
Committed to learn more about law, to learn more about society, how politics works, and how justice can be delivered.
Assalamualaikum, mapya magabi sa Lakano Langon. Magandang gabi. Araw po ngayon ng Biyernes a labing-siyete sa buwan ng Enero taong twenty twenty-five. Ako si Lirio Bompat at narito na ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines. Naghain ng panukala si Senator Miguel Zubiri na magpapatawag ng plebisito para bigyan ng Sulu ng pagkakataon na pagbotohan kung nais nilang bumalik sa B A R M M o kung gusto nilang tuluyan ng humiwalay sa rehiyon. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Ang pagkakatanggal ng Sulu sa Bangsamoro Region ayon kay Senator Miguel Zubiri ay malaking dagok sa maraming residente na aniya ay umaasa sa suporta ng Bangsamoro Government. Maraming empleyado kasama na ang mga public school teachers ang apektado sa nangyaring ito ayon pa sa senador. Sayang dagdag ng senador na ngayon pa natanggal ang Sulu sa B A R M, kung kailan aniya umaarangkada na ang ekonomiya ng rehiyon. Upang hindi aniya mapag-iwanan ang probinsya ng Sulu, naghain ng mambabatas ng panukala na magsagawa ng plebisito para bigyan ang Sulu ng pagkakataon na pagbotohan kung nais nilang bumalik sa B A R M o kung gusto nilang tuluyan ng humiwalay. Bilang dati ng bahagi ng A R M M, malaki aniya ang papel ng Sulu sa pagkamit ng otonomiya ng Muslim Mindanao. Nais ng senador na kilalanin itong muli bilang bahagi ng rehiyon.
Hindi mababawasan ang serbisyo ng PhilHealth. Mas dadami pa ang magiging serbisyo na ibibigay ng PhilHealth at mas lalaki pa ang magiging payment na ibibigay sa insurance claim. Ito ang pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa Pangulo, huwag mag-alala dahil walang mawawala sa serbisyo ng PhilHealth. Mas pinapaganda pa niya ang pagpatakbo ng PhilHealth para sa mas marami pang maibibigay sa taong bayan. Ang pangamba ng nakararami ay nagsimula nang wala ni pisong subsidy ang PhilHealth sa twenty twenty-five annual budget ng gobyerno. Narito ang buong pahayag ng Pangulo sa usapin.
At ito yung guarantee ko. Napakasimple lang ang guarantee ko. Kahit may subsidy, kahit walang subsidy, kahit anong contribution, all of these issues, hindi mababawasan ang serbisyo ng PhilHealth. Hindi mababawasan ang bayad ng PhilHealth sa insurance claim. In fact, baliktad. Padadamihin pa namin ang serbisyong ibibigay ng PhilHealth, pararamihin, palalakihin pa namin ang pagbayad sa insurance claims. So, I would like to just assure everybody, huwag niyong inaalala na mababawasan ang serbisyo kahit na kanino, para sa senior, para sa mga hirap, para sa middle class. Walang mababawasan kahit isang kusing. Quite the opposite. Dadagdagan natin yan in two thousand twenty-five, mas dadami pa ang magiging serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth, mas lalaki pa ang magiging payment na ibibigay sa insurance claim. Kaya huwag po kayo mag-aalala. Hindi, walang mawawala sa serbisyo ng PhilHealth. Mas pinapaganda pa nga namin ang pagpatakbo ng PhilHealth para mas marami pang maibibigay sa taong bayan.
Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang malaking budget allocation sa Department of Education sa gitna ng nangyaring pagtapya sa pondo nito para ngayong twenty twenty-five. Ito ang ibinahaging impormasyon ng Radyo Pilipinas. Ito ay sa gitna ng pagtapya sa pondo ng kagawaran mula seven hundred forty-eight billion pesos proposed budget ngayong taon kung saan seven hundred thirty-seven billion pesos lamang ang inaprubahan ng Kongreso ayon pa sa report. Habang ang proposed budget ng DepEd na twelve point three seven nine billion pesos para sa kanilang computerization program ay napag-alamang two point four three billion pesos lamang ang naaprubahan ayon pa sa ulat. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Sa gitna ng pagtapyas sa pondo ng kagawaran mula sa seven hundred forty-eight billion pesos proposed budget ngayong taon, kung saan seven hundred thirty-seven billion pesos lang ang inaprubahan ng Kongreso ayon pa sa report ng Radyo Pilipinas, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang malaking budget allocation sa Department of Education. Binigyang diin ng Pangulo na kinakailangang makitang prioridad ng gobyerno ang edukasyon at gagawa ng paraan ang kakulangan ng budget ng kagawaran, dagdag pa sa report. Ilan sa mga alokasyong tinapyasan ng Kongreso ay pondo sana para sa paglikha ng bagong school personnel positions, Basic Education Facilities Fund at ang implementasyon ng DepEd Computerization Program ayon sa ibinahaging impormasyon ng Radyo Pilipinas. Dagdag pa sa report na ang proposed budget ng DepEd na twelve point three seven nine billion pesos na para sa kanilang computerization program ay napag-alamang two point four three billion pesos lamang ang inaprubahan. Ayon sa ahensya, maaapektuhan ng bawas na ito ang pagbibigay ng mahalagang kagamitan para sa mga mag-aaral at guro tulad ng mga laptop, smart T V at satellite-based internet.
Aabot sa thirty-five percent ang tatanggapin ng local government units mula sa National Tax Allocation o N T A pagsapit ng taong twenty twenty-six. Ito ang inihayag ni Finance Secretary Ralph Recto. Bagamat mas mababa ito sa forty percent na iniutos ng Korte Suprema, ipinunto ni Recto na ito ay mas mataas kumpara sa kasalukuyang thirty-two percent na bahagi ng L G U. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Inihayag ng Finance Secretary Ralph Recto na aabot sa thirty-five percent ang bahagi ng local government units mula sa National Tax Allotment pagsapit ng twenty twenty-six. Ito ang ibinahaging impormasyon ng Radyo Pilipinas. Bagamat mas mababa ito sa forty percent na iniutos ng Korte Suprema, ipinunto ni Recto na ito ay mas mataas kumpara sa kasalukuyang thirty-two percent na bahagi ng L G Us ayon pa sa report. Sinabi ng kalihim sa report na ang karagdagang bahagi ay resulta ng limang taong schedule ng earmarking provisions na naglalayong dahan-dahang itataas ang bahagi ng L G Us. Dagdag pa rito, matatapos ngayong taon ang bisa ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law o Republic Act one zero nine six three na nagbigay daan sa simpleng sistema ng pagbubuwis. Ito rin ay nagbigay ng mas mataas na kita para sa pamahalaan na ginamit sa pangunahing proyekto at serbisyo, dagdag pa sa report. Tiniyak ni Recto na walang nasasakripisyo sa bahagi ng L G Us at nananatiling bukas at transparent ang Department of Finance sa pagsunod sa Mandanas Garcia ruling na itinakda ng Korte Suprema. Giit ng kalihim, walang nalalamangan dito. Kasabay ng pagtitiyak ng maayos ang kalkulasyon sa pamamahagi ng pondo para sa mga L G U.
Samantala, usapin naman hinggil sa kooperatiba, public transportation, maritime transportation, edukasyon at public works ang hinimay ng mga probisyon ng Ways and Means Committee sa pagpapatuloy ng deliberasyon ng proposed Bangsamoro Revenue Code. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Isinapinal na ng Bangsamoro Parliament Ways and Means Committee ang deliberasyon sa sampung artikulo mula sa Title three. Sakop ang Chapters two at three ng proposed Bangsamoro Revenue Code sa ikatlong araw ng diskusyon sa Maynila. Sa chapters na ito, napapabilang ang usapin sa fees at charges ng mga kooperatiba, public transportation, maritime transportation, edukasyon at public works. Sinabi ng Ministry of Finance, Budget and Management, ang Bangsamoro Treasury Office at ang Bangsamoro Airport Authority ay nakakolekta ng nine hundred twenty-eight million pesos mula sa Domestic Passenger Service Charge na niremit ng Philippine Airlines. Ang diskusyon ay pinangunahan ni Deputy Speaker Omar Yasser Sema, kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng masusing paghimay sa Title three ng proposed measure.
Dagdag nito na ang pagpapatupad ng regional fees at charges ay pagtutulungan ng maraming ministries at agencies na nangangailangan ng detailed at collaborative approach upang matiyak na patas at mabisa. Ang proposed Bangsamoro Revenue Code na binubuo ng labing isang titulo ay magre-regulate ng levy, assessment at collection ng lahat ng regional taxes, fees at charges, gayon din ng administration at iba pang regional revenue sources at tax expenditures.
Tuloy ang pagdinig hinggil sa B T A Bill number three three six o ang Bangsamoro Gender and Development Code. Sa Lamitan City, Basilan, nagtipon ng iba't ibang stakeholders mula sa iba't ibang sektor at inilatag ang kanilang pananaw at saloobin hinggil sa panukalang batas. Ang G A D Code ng B A R M M ay naglalayong i-institutionalize ang gender-responsive policies at programs sa buong Bangsamoro government, gayon din sa local government units at private entities na nag-ooperate sa rehiyon. Tinanggap ng provincial government ng Maguindanao del Norte ang parangal bilang Most Competitive Province. Ito ay sa fifth Cities and Municipalities Competitiveness Summit, Best Among Creative B A R M M L G Us. Ang taunang ranking ay naglalayong sukatin ang performance ng competitive cities at municipalities base sa limang five pillars, kabilang ng economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resilience at innovation. Apat na prestiyosong parangal din ang tinanggap ng lokal na pamahalaan ng Datu Odin Sinsuat sa fifth Cities and Municipalities Competitiveness Summit, Best Among Creative B A R M M L G Us. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Bilang isa sa mga first-class municipalities sa BARMM Region, ang bayan ng Datu Odin Sinsuat Municipality sa pamumuno ni Mayor Lester Sinsuat ay tinanggap ang top two in BARMM Region Most Competitive First-Class Municipality in terms of Government Efficiency. Top two in BARMM Region Most Competitive First-Class Municipality in terms of Resilience. Top two in BARMM Region Most Competitive First-Class Municipalities in terms of Infrastructure. Top two in BARMM Region Most Competitive First-Class Municipality in terms of Innovation. Ang mga parangal na ito ay patunay ayon sa lokal na pamahalaan ng Datu Odin Sinsuat kung paano iginugol ang pagtatrabaho upang makapagbigay ng dekalidad na serbisyo para sa taong bayan. Ang patuloy na pagsigla at progreso ng bayan, dagdag ng L G U, ay patunay sa mga natanggap nating mga prestihiyosong parangal mula sa BARMM M T I T sa pamamagitan ng D T I Competitiveness Bureau C M C I Program.
Mataas na tsansa ng pag-ulan sa silangang parte ng Southern Luzon ang aasahan dulot ng shear line. Samantala, fair weather conditions naman ang aasahang dala ng easterly sa Visayas at Mindanao. At ang northeast monsoon ay magdadala ng light to moderate rainfall. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating weather center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, patuloy ang epekto ng tatlong weather system sa bansa. Asahan ang mataas na tsansa ng pag-ulan sa silangang parte ng Southern Luzon dulot ng shear line. Sa Northern at Central Luzon naman, asahan ang light to moderate rainfall dala ng northeast monsoon. Para naman sa Palawan at halos buong Visayas, asahan ang fair weather conditions dulot ng easterlies, gayon din sa Mindanao. Walang binabantayang L P A ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-four degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa thirty percent ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng ulan. twenty-four to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng pagulan. twenty-four to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng sixteen to twenty-six degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six twenty-five ng umaga at lumubog ng five forty-seven ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.
At yan ang detalye ng mga balitang nakalap ng IMINDS Philippines ngayong araw ng Biyernes a labing-siyete sa buwan ng Enero taong twenty twenty-five. Muling balikan ang mga ibinahagi naming balita sa aming F B pages, IMINDS Philippines at Detalye. Gayun din sa aming YouTube channel, IMINDS Philippines. Bisitahin din ang aming website sa w w w dot i minds philippines dot com. Makikita rin ang aming mga balita at mapapanood sa aming TikTok, Twitter at Instagram accounts. Hanggang sa Lunes, ako si Lirio Bompat na nagsasabing bawat araw bagong kaganapan, bagong impormasyon, bagong kaalaman. Ano man ang hamon na ating kaharapin, manatili po tayong matatag at masaya, kapit lang sa Kanya. Magbalik tanaw po tayo sa kasaysayan dahil bahagi po ito ng ating kahapon, kasalukuyan at hinaharap. Kaya makinig, magtanong at magbasa dahil iba na ang may alam. Ako si Lirio Bompat. Maraming salamat. Magandang gabi at happy weekend.
Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence, the healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their avocado dark chocolate shake, avocado coconut keto milkshake, and avocado barley shake. Blow off some steam with their light ice cream and avocado senorita drumstick, avocado ice cream cheesecake, avocado century ball ice cream, and dark mocha avocado praline cake. Also available, nachos beef guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch one, City Mall, Cotabato. Open from nine A M to eight P M. Branch two, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call zero nine nine five, nine six five, six seven five five or zero six four, four two one, five nine two one.
Sa S T I, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose S T I.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery, or odontectomy. Well, worry no more of your denture, 'cause they also offer plastic denture, flexi, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, E max crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit one, second floor, H N J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text zero nine two six, two three six four eight six two Maternity Branch or zero nine three six, nine five six nine six nine four Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang decaf coffee shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion four, Cotabato City. Open from eight A M to six P M.